Everyone, kami na lang po ni Chinchin na iwan po dito sa RHU or dito po sa health center dahil nga po si Chinchin natamaan po ng kagat ng kalmot ng pusa, cat. Cat scratch the face of Chinchin.
Look at this.
So dito po, libre po dito yung injection. Mayroon pong apat na injection. Ang una injection talaga magtatagal. Ngayon, kanina pa nga po kami dito umaga. Ngayon, nabutan kami alas 5 na yon. Alas 5 na ng hapon yan. No? Kasi nga po, una sa, syempre, public po yan eh. Kailangan maghantay. Maghantay kami ng almost 5 hours. 5 hours namin hinintay ni Chinchin. Ito yung mga tama ni Chinchin. Oh. Tapos ngayon, natawag kami ngayon. Kami rin pinakalas kasi may irik si Chinchin. Kung saan yung kagat ng pusa, yung bite by the cat, dun din i-injection yung tinatawag na irik. Kasi yun yung pinakamabisang gamot para sa anti-rabies and anti-tetanus. Meron din siyang apat na turok sa isa sa dito, sa arm, tapos dito, tapos sa paa, dalawa sa paa. Tapos mayroon din siyang test sa skin para malaman kung mayroon ba siyang allergy sa kanyang injection. So far, umiyak po siya ng sobra. Grabe po yung iyak niya. <laughs> Pero dahil nga bata, mas mabilis matapos yung pag-iyak ng bata. Dahil bata yan eh. Kahit gaano kasakit yung turok niya, titigil at titigil rin niya at maglalaro. So, look at that. Ay, yan, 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 yan. Nakita mo niyo po yan? <laughs> Dito po sa RHU. Yan, yan. Napakaganda po dito. Tapos na po yung ibang mga doktor. Yan, yan yung ibang mga doktor. Yan. Super public po, public center, pero napakabait po ng mga bantay po dito. Talagang, kumbaga, kung aangal ka man, so choice mo na lang yan dahil public ito eh. Wala kang babayaran. Kahit piso, wala kang babayaran. Yung ano mo lang, pang snack-snack mo lang kasi aabutan ka talaga dito ng hapon. Yan. So pa, ito po, malapit po ito dito sa kalsada. Dito po ito sa San Jose. Katapat po ng, ayan, yan, yan, yan. Yung kinukuhaan po ng, ayan, si Chinchin. Ay, Chinchin! Ayan, yan, yan. Tapos mayroon po dito mga malunggay. Tapos may mga tanim po dito. Nakakasaya sa puso. Maraming mga tanim. Yan, yan, yan. Ayan, yan, yan. Napakaganda ng lugar. Everyone, dito po ito sa, ano, dito po ito sa San Jose ko. Ayan. Ang ganda-ganda po dito. Yan, mawawala yung stress mo maghapon. Mamaya pa kasi kami uuwi. Yan. Yan. Hoy, get down. Don't do that.
Wow, look at beautiful.
Uy, don't do that. Oh, go down, go down. Dito po ito sa loob. Yeah. Pero kanina grabe po ang iyak niya eh. Sobrang, sobra kasi in-injection na siya sa mukha.
Athena. Si Athena.
Si Chin Louis.
Sino po yung nandito na nakalista na walang papel? Lahat po may papel?
Rihanna Joy.
Ay, madami po kayo. Sigurado, sigurado, magkakandara pa kayo ng pagpunta ng Lunes ng umaga. Eh, pag Lunes, marami. Pinakamagandang
Ayan po si Chinchin. Ah. Ayan po yung mga tama ni Chinchin sa mukha. Oh. Hi everyone! Say hello, hello Chen. Ito po yung mga tama ni Chinchin, nakalmot po ng pusa. So kailangan po may injection. Tapos irik daw po. Oh. Ayan. Dito po kami ngayon sa San Isidro RHU. Ayan.
Look at that.
Aray! Eh.
itlog, manok, bawal.
Oh, okay.
Bukod dun sa mga malalansa, bawal din kayong kumain ng maraming preservative.
Okay po.
Langgonisa, tocino, hotdog, bacon. Lahat ng paborito mo, kuya, bawal.
<laughs> Hotdog.
No, pati hotdog. Okay, so huwag ka na mag-Jollibee. Kasi spaghetti, meron
Ano na lang pwede, sir?
Baboy.
kasing ano yun eh, ano.
20.
Po.
Spaghetti merong natin yan. Okay. So, pwede kayong kumain ng prutas. Pero pagka yung prutas, nilagay na sa lata, pwede pa ba yun? Hindi na.
Hindi na.
Kasi marami ng
Ayan lahat, pero yan yung mga kasamahan ko po. First dose po kami ngayon sa injection. Hindi po ako si, ito. Ito ang anak kong makulit yan po. Kasi kinalmot po siya ng pusa sa mukha. Ayan, oh. Chen, pakita mo yung kalmot mo, Chen. Ayan, yan, yan. Ayan, oh. Nakalmot sa mukha ng pusa. So, kailangan may injection kasi kasama yung lips niya po.
That's happening.
May po ditong nag-aabang ng mga, tawag dito, mga first dose for injection. Ayan. Kasi po, libre po yung, ayan. Ayan, information.
We're going.
Siya po yung, ano, may orientation po bago injectionan yan. Yan si John Paul. Para malaman kung, halimbawa, kinagat ka ng pusa o aso sa taas o sa baba, iba yung injection.
Ate! Uy!
What is that? You find what? Ganda po dito. Mahulog ka.
Yeah.
Mahulog ka dyan. Baba. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Dito ka, nak. Ang ganda ng mga dahon ng ano, mulberry. Parang tao din pag alagang alaga. Maganda yung tubo. Parang si Buboy din, kaya inaalagaan. Nakagat siya ng, nakalmot siya ng pusa. Dinala ko dito sa center para maalaga at sure na healthy talaga siya. Walang mangyayari. Ano, nak? Baba ka na, nak. Baba.
Mama, I got to
Ano yan? Station. Tapos yan po, papunta sa amin. Tapos yan, papunta yan sa amin. Oh. Yan. Ayan, welcome to Amityville. Amityville part of ano, Tagumpay. Tapos sunod po niyan is San Isidro dun sa amin. Tapos na.